Guys, this is Mark Davidson, aka Hellboy Gaming, and today we're going to... Okay. Sige. Papakita ko sa inyo kung paano ba talaga magsuot ng damit ang isang Hellboy Gaming. Let's go. Okay guys, sige. Ito muna yung una kong susuotin. Ayan, etong damit na to. Etong damit na to, galing to kay God and Love. So kung gusto nyong makita yung mga release nila, lalagay ko na lang yung link sa comment section. Okay? So yan, paano ko ba suotin tong damit na to? Yan, kung mapapansin nyo guys, ito yung manggas niya guys. XL pala yung size ko guys. So yan, walang customize yan, normalan lang. Tatanggalin ko muna yung watch ko, okay? Tanggalin natin yung dalawang pangmalakasang watch natin. So ganyan first step guys. Oh, ito damit ah. Pasok ko muna yan dyan. Oh. Yan. Nakita nyo guys, hindi kasya, di ba? Pero, papagkasyahin natin yan. Kasi yung kamay ko par gumaganong-ganon yan pare. Parang ano yan eh. Parang alam mo na, papasok pa rin yan kahit gaano kalaki, di ba? O, alam mo ah. O, papasok ko lang guys. Nakita nyo? Didiretso ko lang yan. So, unang daliri muna. Tapos pangatlong daliri. Pang-apat na daliri. Yung mga sinusuot kong damit, eh premium yung quality. Diba? Kasi kailangan nilang malakas dapat yung grip guys. Kasi kung pangit yung quality na yan guys, mapupunit talaga. So yan guys. Makita nyo? Sinuot ko na siya dyan. Pasok na yung apat na daliri. Hindi ito yung isa yun. Hindi nyo kita yan. Kukunin ko lang yan dito. Papasok ko lang yan dyan, boy. Yan. Oh, pasok na guys. Oh, yan. Basic. Ngayon, di pa tapos yan, boy. Kasi siyempre meron pa dito. Oh. So, gagawin ko niyan, iaangat ko muna yan, boy. Aangat lang yan, boy. Yan. Pag nag-aangat na yan, boy, pwede ko na itong suotin. Etong isa, guys, medyo maliit lang tong kamay kung nasa kanan eh. So, basic lang yan. Gaganyan ko lang yan. Oh. Woo! Ayan na. Tingnan mo, pinapawis na ako. Susuot lang ng damit, papawisin ka na. Pero syempre, di ba? Tiis pogi lang. Para sa dating. <laughs> Yan na, guys. So, inaangat ko na siya. Yan. Pasok. Op, di pa tapos yan. Kasi ayusin mo yan eh. Hindi naman automatic yan, pre. Hindi automatic papasok yan. Oh. So, yan. Op. Ayos ng konti. Ayos lang.
Oh. Pang. Yan na. Pasok na. Ayusin ko lang to konti. Yan. Oh. Maangas na. Oh. Anis, ganun lang ka basic, boy. Siyempre, pag medyo tumutupi, ayusin mo lang. Para maangas pa din. Ayan, guys. Oh. Suot ko na. Basic. Isang relo natin. Michael Kors lang to, guys. Wala pa akong pang Rolex eh. Pag sumakses na yung Rolex. So yan, unang relo. Siyempre, Hellboy Gaming nga tayo, kakaiba tayo eh. So meron yung second na relo. <laughs> Pang! Oh. Oh, anis na. Ganun lang ka basic. Oh, alam mo na kung paano magsuot ng damit. Lagay nyo sa comment kung ano pang gusto nyong pakita ko sa inyong suotin. Yun lang guys. See you.